Guys, yan, umuulan. Kahapon pala, nagkaling ako ng mga gold, full gold. Ayan, tapos napansin ko ngayon, meron nakaipit dito. Ayan. Diba, ay mag-focus. Focus ka naman. Uy. Basta, ito na lang. Ayun. Uy. Nalanta yung full gold, guys. Ayan. May naiwan pala dito sa net. Ayun. Wawa naman. Umuulan ah, himala ah.